Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa mungkahi o suggestion ni Senate President Tito Sotto na mas makakabuti para kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co kung umuwi kaysa patuloy na magtago. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Ayon kay Senate President Tito Sotto, mas makakabuti kay Zaldy Co na uuwi na lang siya para harapin ang mga paratang sa kanya hinggil sa mga anomalya sa flood control projects. Nauna rito kasi sinabi ng legal counsel ni Zaldy Co na hindi niya irerekomenda na umuwi si Zaldy Co dahil sa mga seryosong banta sa kanyang buhay. May banta raw kasi kay Co na itutumba siya kapag umuwi sa Pilipinas. Pero ayon naman kay Senate President Tito Sotto, kung siya ang abogado ni Co, sasabihin niya na harapin ang mga paratang at patunayan na mali sila. Kapag hindi umuwi si Co, maaring pugante ito at maaring usigin pa rin siya kahit hindi niya o hindi siya harap sa korte. Kahit magtago siya, matatagpuan pa rin siya sa panahon ngayon. Napakahirap magtago dahil nandyan ang Interpol at mga iba pang mga agency. Ikaw ay matatagpuan one way or another, ayon kay Sotto. At ayon pa rin kay Sotto, napaka-importante si Zaldy Co sa ginagawang investigation sa flood control scam dahil siya ang dating chairperson ng House Committee on Appropriations. At sa pananaw naman ni Representative Tobytiangco ng Navotas City, hindi siya naniniwala na may banta sa buhay kay Zaldy Co. Ayon kay Congressman Tiangco, matagal na niyang nahahalata na umiiwas sa kaso si Zaldy Co sa mga kasong kailangan niyang harapin. Pero napapansin ba ninyo na si Representative Tiangco at mangilan-ngilan lang na kongresista ang nananawagang umuwi na si Zaldy Co, na sila ay interesadong uuwi si Zaldy Co? Marami sa mga kongresista ang tahimik. Parang ito lang ang aking opinion, marami sa kanila ang ayaw bumalik si Zaldy Co, kaya tahimik sila. Bakit? May kinatatakutan ba sila? Takot ba sila na magsalita si Co? Baka may mga idadamay sa kanila na one way or another nakinabang din sila sa malawakang anomalya. I hope mali ako.
Sana mali ako. Pero malalaman din natin ang katotohanan. Mahirapan na magtago habang panahon si Zaldy Co kung talagang wala siyang balak na umuwi sa Pilipinas. Mahuhuli rin siya pagdating ng araw. At sana kapag nahuli siya, ibubunyag niya ang lahat ng kanyang nalalaman. Ituturo niya kung sino ang mga kasama niyang kasangkot sa anomalya at kung sino ang mastermind. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood and please don't forget to like and subscribe. At kung meron kayong opinion, please leave your comment. Maraming salamat. Bye-bye.